Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Aguilar. Ito po ang aking day 46 devotion para sa ating 365 day devotion na pinamagatang Ano ang kahulugan ng ipinanganak sa Kristo? Ang topic po natin ngayon ay Born in the Spirit. At ang Bible verse po natin matatagpuan sa John 3 verse 8. Ito po yung sabi dito. It is another term for regeneration that indicates the special role played by the Holy Spirit in imparting new spiritual life to us. At sabi po dito sa Bible verse ay, Jesus said, "Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. You should not be surprised at my saying, you must be born again. The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit." Sabi po sa Tagalog, sumagot si Jesus, "Katotohanan sinasabi ko sa iyo, malilibang isang tao ipinanganak ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Huwag ka magtataka na aking sinabi sa iyo, kailangan kayo ipinanganak muli. Humihihip ang hangin kung saan ito ibig, at naririnig mo ang ugong nito. Ngunit hindi mo malalaman kung saan ito nanggagaling at kung saan ito patungo." Ang teachings po natin ngayon regeneration saves us when we were dead. Ito po, sinasabi po dito na binuhay ulit tayo ni Lord, binigyan tayo ng Kasi God put Spirit on us, kaya tayo naligtas, diba? Regeneration means binigyan ka ulit ng new spiritual life ni Lord. Parang binigyan ka niya kasi nga, di ba, makasalanan na tayo, di ba? Tapos tignan mo, when we were dead, pero yung, hindi yung ano na talaga tayo, yung physical na hindi, yung spiritual na patay na talaga. Pero dahil mahal na, ano tayo ni Lord, di ba? Binigyan niya tayo ng nilagay niya sa atin yung ano, God puts Spirit on us, kaya naligtas tayo. And number 2 po, regeneration is the impartation of life of Christ. Kasi di ba, dati di mo mahal si ang Diyos. Pero ngayon mahal mo na. Kasi ngayon, unti-unti mo nang nalalaman na madami ka na realize kasi kay church ka na na-follow ka na ni Lord. Magbasa ka na ng Bible. Kaya yun, unti-unti na ang lumalabo yung pang-unawa mo. Kaya ngayon, mas lumalalim na yung pang-unawa mo kay Lord. Kaya parang nagiging thankful ka kasi binigyan ka niya ulit ng hindi naman talaga totally tayo pinatay. Yung spiritual lang talaga. Pero dahil sa kabutihan talaga niya sa atin, nilagay, God puts His Spirit on us. Number 3 po, regeneration is purely God's work. Ito po, kagustuhan talaga ito ni Lord, diba? Talagang gawa niya ito lahat. Purely talaga. Kasi, di ba, imagine, wala naman taong gagawa niya. And sabi nga dito sa Matthew 16, verse 20, Matthew 16 verse 20 po sabi, Then Jesus said to his disciples, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves to take their cross and follow me." Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kasi diba yung krus, ibig sabihin kamatayan kasi doon siya pinako, diba? Ang sinasabi dito, dahil purely nga, dahil purely, ano nga ito, dahil purely God's work na siya, dapat maniwala tayo na siya yun. Dapat isipin natin na tayo may Diyos sa puso at isipin natin na naniniwala tayo na may Diyos na buhay at nagkatawan tao, diba?
Dapat i-ano natin yun na talagang naniniwala tayo sa Kanya. At ang application sa mga po natin ito ay number 1, die to self daily. Dito yung patayin, yung literal na patayin. Ito po yung ano, kasi sinabi dito eh, ito pala yung verse na yan. Yung pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili, palpasin niya ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kasi di ba yung ano natin is yung natural talaga natin, yung laman talaga natin kasi gusto-gusto mabuhay kasi dati tayo, di ba? Yung namumuhay lang tayo ng sinusunod, ganun, yung ano lang tayo, namumuhay lang tayo sa kung ano yung buhay dito meron sa kinagagalawan natin, di ba? Mali pala yun. And number 2, internalize the life of Christ within you. Pakaisipan natin mabuti na si Kristo ay namuhay na sa atin. Nandito na siya yung spirit. Yung by spirit, diba? Andito siya sa puso natin na itatak natin sa puso at isipan natin na kasama natin si Lord through His Spirit. And number 3, start to speak and act like Jesus. And diba, kung talagang sinasabi mo na followers ka na, diba, start mo na na gawin yung ginagawa niya, kung paano siya magsalita, kung ano yung ginagawa niya. Dapat, diba, followers tayo and believers, dapat ginagawa, diba, parang kumbaga, diba, may idol tayo, diba, ginagaya natin, dapat siya yung talagang ginagaya natin dahil doon tayo makakabuti, doon tayo maliligtas. Yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo. Huwag po natin itong kalimutan i-share sa ating mga mahal sa buhay, and God bless po sa ating lahat.